Live T V Radio.
Live T V Radio.
Live T V Radio.
Inihayag ng Philippine Coast Guard na naging matagumpay ang kanilang operasyon para baklasin ang three hundred meters floating barrier sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Ayon kay P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, tumalima sila sa utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at National Task Force for the West Philippine Sea. Habang mariing kinundena na ng Pilipinas ang paglalagay ng China ng floating barriers sa ilang bahagi ng Scarborough Shoal upang pagbawalan ng mga Pilipinong mangisda at makapasok sa nasabing lugar. Paliwanag pa ng ahensya, lubhang delikado ang naturang hakbang ng China dahil ginagamit lamang ang naturang harang upang matukoy ang delikadong lugar sa karagatan, ngunit ginagamit ito ng China upang pagbawalang makapasok ang mga maliliit na mangingisda. Binigyan diin pa ng opisyal na base sa kwento ng mga mangingisda, sa tuwing maglalayag sila patungo sa Bajo de Masinloc ay kaagad pumapalibot ang mga barko ng China sa kanila at saka maglalatag ng mga harang sa karagatan. Ayon kay National Security Advisor Eduardo Año, mayroong karapatan ang Pilipinas na gumawa ng aksyon tungkol sa nasabing mga harang dahil pasok ito sa teritoryo ng bansa at protektahan ang karapatan ng mga lokal na mangingisda. Ipinunto pa ni Año na lumabag ang China sa twenty sixteen arbitral ruling dahil sa kanilang ginawa.
Newsline.